Hinahabol ako! Hinahabol ako! Ito naman yung aking mga friends, sila tita. Ayan. Bonjour! Bonjour! Tahimik naman dito sa Douala. So far. Pero yun nga lang, medyo madumi. Ayan, oh. Di ba? Mon ami! Ça va?
Ça va, l'ami?
Combien?
Mille francs.
Ah, mille francs?
Oui.
Ah, okay, give me one. Wow, nagdagdag pa siya. The, one more, one more. No, you dash me one more. Tomato. Oui, oui, merci beaucoup. Ayan. Hi guys, welcome to my vlog, vlog, vlog. Oh, ang ganda ng araw. Bonjour! Bonjour, security. Oui, please open the gate for me. I'm going to, uh, I'm going to buy food. So, bibili ako ng mga pagkain namin sa buong linggo. Ako lang muna mag-isa kasi yung uh, kasama ko, ano, mga tulog pa sila. Malapit lang naman. So, habang naglalakad tayo, papakita ko sa inyo kung anong meron dito sa Douala. So, let's start to walk na. So, as you can see, the road is uh, not yet widening. No, I mean maraming basura na nagkalat. At this is what I hate here. Yung ang dami-daming basura. Ito, ang lapit-lapit na basurahan sa office namin is so baho ah. As in. Hindi ko alam kung anong ginagawa ng government nila or meron bang tagalinis, pero hindi ko naaabutan eh na may kumukuha ng mga basura. Ito naman yung aking mga friends, sila tita. Ayan. Bonjour! Bonjour! Dito kasi daw, ayan, paggabi, dito may ninanakawan. Bonjour, madam! Bonjour! Siguro sa lahat ng vlogger, ako yung ang daming greeting. <laughs> Hindi kailangan i-greet mo sila or ano, para makilala ka nila just in case, di ba? So, ang dinadaanan ko ay isang daan. <laughs> Hindi ko rin masabi. Pero, eto guys, tahimik naman siya dito. Nakakakita na naman ako dito ng isang gabundok na basura, as in. Tahimik naman dito sa Douala. So far. Pero yun nga lang, medyo madumi. Ayan oh. Di ba?
So pag Sunday guys, galing yung mga tao sa simbahan. Ayan oh. Bonjour! Ito pala isang grocery. Grocery yan ng mga ano, Indiano, Lebanese, mga ganon. Grocery ng mga curry. Kung mahilig ka sa curry. Nag-umbrella ako today kasi the weather is not so friendly. Medyo masakit siya sa pisngi. No, hindi, medyo mainit. So, alam mo naman, maitim na nga tayo, magpapaitim pa ba? So, itong road na to medyo tahimik kaya medyo alanganin ako. Alanganin ako sa gamit ko kaya binibilisan ko maglakad. Like three times. Oh my God! Hinahabol ako! Hinahabol ako! Hinahabol ako! Sharing lang. Wala naman talaga. Tinitignan ko lang kung marunong ako mag-acting. Pang-famas. So dito sa kanto na to, may nagbebenta rin ng mga gulay. Mon ami!
Ah, ça va, l'ami.
Ça va? Combien?
Mille francs.
Ah, mille francs?
Oui.
Ah, cinq cents. No, cinq cents.
Mhm.
Mille francs is one thousand.
Mhm.
It's too much, mon ami.
Mhm. Ah, c'est bon.
Ah, okay, give me one. Ah, cabbage, combien? Cinq cents.
Le chou, non? Ah ben,
This one na.
courgette.
Ano, cabbage?
Yeah.
We, the big one, cinq cents.
D'accord, no problem.
Merci beaucoup, mon ami. Wow, nagdagdag pa siya. The, one more, one more. No, you dash me one more. Tomato.
One tomato, yeah.
Oui, oui, merci beaucoup. Ayan. Ah, merci beaucoup. Okay, so mille cinq cents.
Mille cinq cents.
Mon ami, can you hold my umbrella?
Mm, yeah, yeah.
Oui, ayan. Ang demanding. Hola, money. Ah, money, money.
Yeah, c'est
Atan, okay. one thousand, five hundred, one thousand, one five.
One, five, one, one, five.
Merci beaucoup. Can I collect later?
Yes.
I will collect here. I will just go to the Chinese.
Mm. Yeah, c'est moi, c'est mon money, hein.
Yeah, I'll yeah.
Vingt-cinq, vingt-cinq. On go change.
I'll go later Chinese. I'll go first to Chinese.
Le là.
No, I will collect later. Atan, atan.
Ah, là, comme là.
Oui, oui. Merci beaucoup. Ang laki ng cabbage, tapos limang daan lang. So parang mura siya. Medyo mahal na rin kasi ang kamatis, hindi ako makatawad. We're here sa napakalaking grocery. Pero hindi tayo pwede dyan kasi nga, ah, may bilat. Buntis si bilat. May anak din siya.
Hindi tayo pwedeng mag-grocery dyan kasi is so mahal, is so yayamanin. By the way guys ha, budgeted lang kasi yung aming food. Hindi ko sasabihin ko magkano pero budgeted lang siya as an O F W, as a Filipino worker international. O kahit saan ka man mapadpad, concerned ka sa food mo, so you really have to budget your money. So meron din sila ditong Go Sport kung gusto mong bumili ng mga kung ano-ano, Adidas, Nike, Puma, ganyan. Wala tayong pera. So eto na, malapit na tayo sa Chinese restaurant. Likod lang nito. <clears throat> Here we go. Ayan. Ito yung kanilang ano, Eats Ni Hao. Tara na. Dito rin marami naman siyang mabibili. Mga fresh. Ayun, may mga talong. Sandali. Bonjour. Ito, marami rin gulay. Wait lang, hindi ko kaya. Ito, meron silang gabi. Gabi to, di ba? Wow. Ito pala pang tinola. Okay na yan, tatlo. Dito tayo sa karne. Bonjour. Two kilo, two.
Hmm?
Two kilo. Oui.
Two kilo.
Oui.
Kilo.
Ah, oui, oui. Guys, ito lahat yung pinamili ko. ten thousand five hundred. Wow. So tayo ay uuwi na. So guys, thank you so much for watching my vlog. Hanggang sa masusunod na araw. Always stay safe, always be safe. Ingat kayong lahat.